Pagbabasa ng mga maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikaapat na baitang. Ang regalo kay Leia. May biglang sumigaw sa labas ng bahay ni Leia. Narinig niya ang malakas na ungol ni Dagul, ang alaga niyang tuta. Dumungaw si Leia sa bintana. Nakita niya ang kanyang tuta sa daan. Nakahiga at may dugo ito sa mukha. Tumakbo siya sa labas. Patay na si Dagul! Nasagasaan siya ng jeep! Malungkot na sabi ng kanyang kapatid na si Bong. May bibilhin ako sa tindahan. Sumunod siya sa akin, paliwanag ni Bong. Bumalik si Leia sa bahay. Ayaw niyang kumain at maglaro. Naiisip niya si Dagul. Kinabukasan ay Pasko na. Nagising si Leia sa ingay. Sa tabi niya ay may basket na may card. Nakasulat sa card ang para kay Leia mula kina Daddy at Mommy. Inalis ni Leia ang takip ng basket. Nakita niya ang isang magandang tuta. Ito ay katulad na katulad ni Dagul. Inakap ni Leia ang tuta. Kayo naman.
Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, ano ang nangyari kay Dagul? A. Natapakan ng bata. B. Nabundol ng kotse. C. Nasagasaan ng jeep. D. Nawala sa tindahan. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Nasagasaan ng jeep. Pangalawa, nasaan si Leia nang maaksidente ang tuta? A. Nasa tabi ng tindahan. B. Nasa loob ng bahay. C. Nakasakay sa jeep. D. Nasa paaralan. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Nasa loob ng bahay. Pangatlo, ano ang naramdaman ni Leia nang pumasok siya sa bahay? A. Nagalit. B. Natakot. C. Nalungkot. D. Nangamba. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Nalungkot. Pang-apat, kailan nangyari ang aksidente? A. Sa araw ng Pasko. B. Pagkatapos ng Pasko. C. Sa araw ng bagong taon. D. Isang araw bago magpasko. Mahusay, ang tamang sagot ay D. Isang araw bago magpasko. Panglima, bakit kaya inisip ni tatay na regaluhan si Leia ng isa pang tuta? A. Dahil ito ang nasa tindahan. B. Dahil mura lang bilhin ang tuta. C. Para maibigay kay Leia ang hiningi niya. D. Para makalimutan ni Leia ang nangyari.
Magaling! Ang tamang sagot ay D. Para makalimutan ni Leah ang nangyari. Mahusay mga bata, ngayon ay dumako naman tayo sa isa pang Isang pangarap. Kasama si Jamil, isang batang Muslim, sa sumalubong sa pagdating ng kaniyang tiyuhin. Tito Abdul, saan po ba kayo galing? Tanong ni Jamil. Galing ako sa Mecca, ang banal na sambahan nating mga Muslim. Bawat isa sa atin ay nangangarap na makapunta roon. Mapalad ako dahil narating ko iyon. Bakit ngayon po kayo nagpunta roon? Kasi isinasagawa natin ngayon ang Ramadan, ang pinakabanal na gawain ng mga Muslim. Pag-alala ito sa ating banal na aklat na tinatawag na Koran. Doon ipinahayag na sugo ni Allah si Muhammad. Alam ko po ang Ramadan. Nag-aayuno tayo at hindi kumakain mula sa pagsikat ng araw hanggang hapon. Oo, isang paraan kasi natin ito upang ipakita ang pagsisisi sa nagawa nating kasalanan. Pangarap ko rin pong makapunta sa Mecca, sabi ni Jamil. Kayo naman.
Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, saang banal na sambahan nanggaling si Tito Abdul? A. Sa Mecca. B. Sa Israel. C. Sa Jerusalem. D. Sa Bethlehem. Mahusay, ang tamang sagot ay A. Sa Mecca. Pangalawa, ano ang tawag sa banal na aklat ng mga Muslim? A. Biblia. B. Koran. C. Misal. D. Vedas. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Koran. Pangatlo, ano ang pakiramdam ni Tito Abdul nang makarating siya sa Mecca? A. Nagsisi. B. Napagod. C. Nasiyahan. D. Nanghinayang. Mahusay, ang tamang sagot ay C. Nasiyahan. Pang-apat, ano ang natupad sa pagpunta ni Tito Abdul sa Mecca? A. Ang pangako kay Allah. B. Ang plano na makapangibang bansa. C. Ang tungkulin na makapagsisi sa mga kasalanan. D. Ang pangarap na makapunta sa banal na sambahan. Mahusay, ang tamang sagot ay D. Ang pangarap na makapunta sa banal na sambahan. Panglima, anong katangian ang pinapakita ni na Tito Abdul at Jamil? A. Magalang. B. Masunurin. C. Maalalahanin. D. Mapagbigay.
Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Masunurin. Pang-anim, ano ang tingin ni Jamil sa kanyang Tito Abdul? A. Mahusay siyang maglakbay. B. Siya ay isang mapagmahal na ama. C. Isa siyang masipag na mamamayan. D. Siya ay isang magandang halimbawa. Mahusay! Ang tamang sagot ay D. Siya ay isang magandang halimbawa. Pangpito, ano ang tinutukoy sa kwento? A. Ang mga tungkulin ng mga Muslim. B. Ang pagmamahalan sa pamilya. C. Ang pamamasyal ni Tito Abdul. D. Ang kagandahan ng Mecca. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Ang mga tungkulin ng mga Muslim. Mahusay mga bata!